Nauwi sa mainitang pagtatalo ang ikatlong pagdinig ng Senate Committee on Foreign Relations na pinamumunuan ni Presidential Sister Senator Imee Marcos ukol ho sa naging pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Ng mga senador. Pero
Muli ho kasing naungkat ang isyu ng tuluyang pagpapasakamay ng gobyerno ng Pilipinas kay dating Pangulong Duterte sa International Criminal Court sa kabila ng hindi pagiging miyembro ng Pilipinas sa naturang tribunal. Muling tinanong ni Senator Ronald Bato de la Rosa si Justice Secretary Jesus Crispin Remulla kung bakit ito nangyari. Sagot ng kalihim, iyon ang opsyon na mayroon para sa kanila. Tanong ulit nitong si Senator De La Rosa, bakit hindi hinintay na magkaroon ng extradition? Sagot ng kalihim, hindi na maaring magkaroon ng extradition dahil hindi na miyembro ng International Criminal Court ng Pilipinas. Resulta ng tuluyang pagkalas noon ng Administrasyong Duterte.
Bakit hindi natin hinintay yung I C C na mag-initiate ng uh, extradition laban kay Pangulong Duterte? Bakit binyahe na kagad natin na doon sa Interpol? Wala mang sinabi dito na kailangan natin i-surrender agad.
Kasi ang extradition po na nasasabi po sa Section seventeen ay meron pong treaty sa extradition, sa extraditing state. Kung ano ho, halimbawa, ah, ang I C C tsaka ang Pilipinas, kung tayo po member ng I C C, kailangan po na judicial, ng judicial proceedings. Hindi na po tayo membro ng I C C eh. Kung, kasi kung meron po, kung miyembro po tayo ng I C C, nakakatulong sana kay, kay President Duterte na hindi po siya ililipad. Eh, siya po yung mismo nag-atras ng ating membership eh.
Eh, kaya nga eh, eh ah, ako, ah,
Kasi yung po yung malinaw na malinaw po na may treaty po na kinakailangan para ho magkaroon.
Bahagi pa rin po yan ng uh, mga tagpo, mga kabombo, sa Senado ho kahapon. Makailang ulit din pong nagsabayan na sa pagsasalita sina Senator De La Rosa, Secretary Remulla at maging sa chair ng naturang komite si Senator Imee Marcos dahil yan sa paggigiit ng kani-kanilang sariling mga paninindigan. Kapwa ho ginisa nina Senator De La Rosa at Senator Marcos si Secretary Remulla ukol sa tuluyang pagsurrender sa dating Pangulo sa International Criminal Court nang hindi man lang umano hinintay ang extradition request ng International Court. Pero nanindigan ng kalihim na ang pag-surrender sa dating Pangulo ay ang opsyon lamang para sa kanila matapos na maaresto ang dating presidente dito sa Pilipinas.
surrender. Bakit pa natin sinurrender si Pangulong Duterte?
Kasi yun po yung sinasabi ng batas eh. May surrender.
Oh, may surrender.
Yun po yung sinasabi. Opo. Ayun, that's what the law says. The law may be harsh, but it is the law.
Ay nako. At ah,
Very clear man ito, sir. Oh, extradition lang ang uh, pinakuha.
yun lang naman at ah,
Bakit, bakit tayo pini-, pinilit na i-surrender?
hindi man lang naghintay for a request.
Extradition lang ang hinihingi ng uh, I C C.
Kung di ho tayo umatras sa I C C, kung di ho inatras ni President Duterte yung ating membership sa I C C, talagang extradition po ang lalabas dyan.
O so kung umatras na tayo sa I C C, bakit pa kailangan pa natin, kailangan pa natin i-surrender?
Nawala ho yung treaty natin.
Bakit kailangan?
Nawala ho yung agreement natin, sir.
O sir, kaya nga sir, bakit pa natin sinurrender? Kasi wala naman tayo. To start with, wala na tayong Rome Statute na pagbabasihan dahil wala na tayong, uh, hindi na tayo membro.
Yun po yung option. Uh,
Eh bakit pa natin sinurrender?
uh, Mister Senator, Mister Senator, yun po yung option na binibigay ng batas sa authorities, sa, sa atin, sa amin
What's the purpose?
Ilang beses din na tila nagkapikunan ng mga senador at uh, ito hong mga dumalong panauhin sa naturang pagdinig. Sa huli, iginiit po nitong si Justice Secretary Remulla na kaya ayaw daw ho nilang dumalo sa pagdinig ay para iniiwasan ho nila ang ganitong sitwasyon. Ito hong umano'y mabuli ng mga senador. Pero giit din ho ng mga senador, hindi sila nambubuli at sa halip ay ginagawa lamang nila ang kanilang tungkulin.
That's why we didn't want to attend the last hearing, because this is the what we were expecting, ma'am.
Ay, biglang executive privilege.
We were we, we didn't want to be bullied into a position.
We, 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 no, no, we're not bullying you, sir.
Nobody's
I I think
We are not bullying you,
bullying you.
that uh, the, you're trying you're trying to make people admit something that they will not admit.
sir. I, we are not bullying you, sir.
And
What, what?
No, we're trying to derive information.
executive privilege is a valid excuse not to answer any question.
Secretary Remulla, tapos na ang boxing.
President Duterte is already at The Hague. We are asking kung sino nagpadala doon sa kanya.
Sino nag-order?
Yun ang tanong natin.
We're trying to understand every step of the way.
As I said earlier, everything was cleared with the D O J.
We are not bullying you, sir. Ha? We, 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 we want the truth.
That's why, that's why if we try to make a person admit, uh, something that should not, that should not be admitted, it means that there is something more to it, which is the clearance given by the D O J was, was probably the most important part of it, to serve the warrant of arrest and to surrender the person under the
So, so, sir,
Bahagi pa rin po yan ng mainit na tagpo, mga kabombo, doon ho sa pagdinig ng Senate Committee on Foreign Relations. Maalala ho na sa unang pagdinig, dumalo rin ang mga miyembro ho ng gabinete nitong si Pangulong Ferdinand Marcos Junior kasama ho ang iba pang mga matataas na opisyal ng Pilipinas na naging bahagi ng kontrobersyal na pag-aresto sa dating Pangulo. Matapos ho ang unang pagdinig ay sumulat itong si Executive Secretary Lucas Bersamin sa Senado at ipinabatid na hindi na dadalo ang mga miyembro ng gabinete habang iginigiit din ang karapatan ng mga ito para ho sa executive privilege. Pero sa ikatlong pagdinig, tuluyan ding dumalo ang ilang mga matataas na opisyal na kinabilangan po ng mga sumusunod. Itong si Department of Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, itong si Prosecutor General Richard Anthony Fadullon, Department of Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo, ang uh, Transnational Crime Executive Director na si Anthony Alcantara, ang Philippine National Police Chief si General Rommel Francisco Marbil, ang Chief ng Criminal Investigation and Detection Group ng Philippine National Police si Major General Nicolas Torre the third, maging ang kalihim ng Department of Migrant Workers si Secretary Hans Leo Cacdac at ang Special Envoy on Transnational Crimes Marcos Lacanilao na tuluyan din, mga kabombo, na siya'y pinasite in contempt.